Guys! Happy Sunday! So welcome to Hinaguan Nature Park. So maraming tao ngayon nga dito sa pool. And meron din mga naka-occupy sa mga tables dyan sa ating venue. Ayun, oh, may nakaganon. Kasi feeling ko mas malamig doon kaysa gitna. Ayan. So meron din mga tao dito sa mga cottages. Maraming mga naliligo. Happy Sunday! Ayan, so may mga nag-billiards, may mga nag-A-house. Yeah, let's go. Ayan. Dito pa sa sugba. Nangita mo dito pag adto, amo dito ko sugba. So it's sugba time. It's carne time. Carne na pod. <laughs> Puro talong ani. Gusto kong talong. <laughs> Sugba sugba guys because it's Sunday. Yeah. So it's carne. So mahal talaga ang carne dito. It's 380 pesos per kilo. And ano lang siya, mga 4 na kilo lang siya para sa ating sugba ngayon.
Ito na
Oo, gawas-awas na dyan siya, no? So let's ready to rumble. Dito sa pool sila naliligo. Meron din mga naliligo dito sa, ayan. May mga friends natin naliligo sa suba. Kaya ginagawa sa suba. So, ay suba kasi guys, it's naka-shade siya sa ating, kaya malamig dyan. At napakalamig din naman ang tubig ng ating ilog. Ayun, no? Dito na maganda mag-rafting, rafting. Yan. Rafting, water rafting from there, going sa Padao. Pa-rafting, rafting. May mga naliligo, galing pa sila ng Cagayan de Oro City, ng Tagoloan, ng Villa, ng Claveria. Ayan. So, let's swim. Happy Sunday! May naman TikTok, TikTok. TikTok is live! Ayun sila.
Madam Brenda, pwede may magpa-picture?
Ah. Yeah. Ay, da, Mamshi.
Taga Buena Vista ba ya mi?
Ah, thank you from Buena Vista.
Thank you for coming.
Pagkuan mo, madam. Ay, ito na magkate. Sabi table dito daghan.
Manguli naman ni anhi ra
Ah.
Ano, hindi mo ito nagpag libutan ka na kaya.
Hello.
Kaya lagay kay tao dyan mo nilagay sa ano?
Daan ba?
Hindi siya nakakaga.
And go Paloma. Si tawag na Paloma ba?
Sunog ba?
Sunog ba?
<laughs> Ako na naayo ka kawa ba siya. Yan. And meron tayong
Pusit.
Pusit and sunog pa.
Okay na naman.
Inunon din na atay.
Inunoon kay kuang kanang
We have atay na adobo.
Ah, inunoon siya kay Aslong.
Di mo siya, di mo siya slow.
Okay.
Adobo man jud.
Eh, lagi ka yung kaya mo gisira imong kuan. Kaya dati ang Ayun.
Siyempre nagluto na kami ng corned
Ba?
Na.
Bahala mo.
Salamat po. More, more stars.
Okay, gutom na ko.
Start.
Yung kamay ko guys, ayan o. Tingnan nyo. May ano na naman, paso. Ito, bali. Ito, paso. Daisy Cornelio from New Zealand.
Ito na ko live live sa YouTube.
Mga antanan.
Ano to dyan?
Mga antadyo. Mga antadyo.
Yeah. Ayan sila. Nagtitiktok din sila. Grupo.
Kaon ta.
<laughs>
Mangantana ta jo.
Ano di man, mga tadyo na mga antanan tadyo.
Mangantana. Ay, amo, lakaw ka.
Si Bruno. Si Bruno talaga para madaming kinukuha ng pagkain sa amin always.
Wow.
Siya talaga. Kasi siya yung pinakagutom. <laughs> At this is just a one. Pero babalik pa yan siya for three times.
Hoy.
Huwag ako karon, relax lang. And sa RJ naman, pinaka may maliit na nga, ano.
Mais ang gusto na ako gid.
Ah, humay. Ay, humay, kalimbugas and ikaw, dili ka kalimbugas din.
Badlok siya.
Kaon man ko pero dili ay di ko fan ba. Kaon ko pero sila man ang
Ah, gusto.
Mayo.
kalimbugas. Mais. Yeah, si Milo din, meron din siyang mais. And ito si Gigi, guys. Ayan si ano. Bingling, si Donna! Donna! Naghumay, mais din siya, kalimbugas. Si Ria, kalimbugas din. Si Mamshi naman is
Ma'am Kim, nandiyan ka pa?
combination. <laughs> Si Paloma, mais din.
Kanta na ako.
Si Scarlett, tapos si Scarlett kasi. So this is our viand for this is Sunday's best. This is a viand for asa na? Atay na merong heart.
Ice.
Meron din tayong nukos na ubos na. And ang pinakaubos na ating <laughs> liempo. Hindi siya liempo dahil. Sinugbang ano naman siya karne. Ayan. So, this is mais, guys. Nalala ko to sa <coughs> kanang mag-harvest sa Claveria ba, mais ang mong ginadala. Yan, kaon. Ito naman ang humay. So, let's eat. It ain't enough for the rainbow. Chada dahil. Ting na.
Atay tsaka sinugbang nga baboy. Karne.
Sunog ba? <laughs> Malakaday. Let's eat. Lami jud ang usa tawagan ni dokot.
Hala, uy, uy, kang bata po.
Ha? Oh, iskot ka bragunsa.
Yung makareact.
Ikaw na, Gport. Ikaw ba nag-DJ dito? Imo gibiyan imong kuan post. So let's eat, guys. So today is Sunday. So what's special today is we are celebrating the death anniversary of Didong, and also we are celebrating
Ay, karon na sila
National Gankle Day. What do you mean by Gankle Day?
Lang ko.
Gay na uncle. So sa lahat ng mga uncle na gay dyan, happy day sa inyo. <laughs> Sa atin pala.
Na ano ko ba? Papatuloy ba ng banda-banda every Saturday? Friday, di ba? Dahil sa tao.
Di mo good ay depende siguro kay nasa ni impact ba nga kung imo na siyang i-post or imo na siyang i-daily kuan, daga na siguro magkuan ni mga ni ana kato ba good imo ang last Saturday kay nagpagbanda lang ka kay fully booked, that's why dagan tao
Nagpabanda pa kang ano, si JMD is supposed to be Friday.
nga daton ta sa anniversary, oo, na what availability
Di man siya available, so kumuha ko ng cozy band.
ano timingan po siya nga fully booked.
Then nag-timing si JMD na pwede na pala si JMD, tapos fully book na siya. Kinuha ko ng JMD, sabi ko, sa Saturday ka na lang kasi fully book. Hindi, short notice gito, di ba? Ang dami na nagpa-book, di ba?
No ba after ato
Tulo na lang kulang sa 16, di ba? Mm. Tapos may nagpa-reserve na naman atong A-house. Ewan ko kung na-confirm ba. Ang problema, man gud ko income.
Kanang entrance ay dili.
Dili ba? Ano kay gabi eh.
ang kuan
Adi sunod kung magpakuan ka
ang kuan jud nimo ana, to be honest, ang bulahan ana ang tindahan jud.
Agan.
In fairness, ang tindahan, 150 man ang beer. Ihimon lang 170, ang 20 ako ah. Muna lang na, ano na lang. Ano na lang na ako nga, magpakuan may wala entrance fee, pero ang beer is 170.
Pwede na.
Pwede mo gawas?
Mm.
Kasi palit na yun. Nami pero leaders no, magpa-cortid sa pamidani sa pintang isa ka botelya. Tapos ay mahimo.
I-explain ko na lang mamaya sa video nga.
Ay lang.
Ang beer namin dito pag regular days, 150 lang talaga. Pero pag Friday, Saturday, pag may banda, 170 siya.
Ang ima
No entrance siya, pero 170.
ang imo na lang yung kuan ana target nga makabawi tas bayad sa banda.
Mag mag-alakart ka na.
Oo. Ha?
Mag-alakart ka.
Ang giginata raman ba para lagi mailhan gid ang kuan ba.
Na mag-alakart, oh.
Imo ang alakart. Ako lang magkuan. Ako lang mag
Pwede daw pinaghalin.
Pero same raman gihapon.
Ayaw kay bakit kay mabuhi ang mga alakat nila ang tilulit.
Same raman gihapon instead na mag-entrance idugang na lang sa beer na 170.
Kay para dugog dito yung
Walang entrance ang pool. Ang pool talaga, may entrance talaga yun sa e-house talaga ang pinaka, merong, ano, ang binayaran ay e-house.
Access ah.
Ang pool talaga may access talaga ang naka-rent sa e-house.
Nakabook sa i-house.
mm.
Kasi minsan lang naman may maliligo dyan na pumunta dito nga mag-inom. I doubt.
Correct.
Ang naliligo dyan yung mga taga e-house.
Yeah, si Ma'am Chi ngayon guys ay naglalaba because it's her Sunday routine na maglaba talaga. Ayan. Busy day.